Hello guys! Good morning mga kamangyan, mga ka-idol! Nandito na naman ako sa tanim kong ubas. Ito yung ubas na ating pruning. Pero pag-uusapan natin ngayon ay kung bakit nagkakaroon ng batik-batik na itim yung ating mga berries. Yan. Pero bago natin pag-usapan yan, ay lilibot muna tayo dito sa ating ubasan. Yan. Isang puno lang po ito. Ito yung organic ang ating nilalagay. Hindi natin nilalagyan ng mga synthetic fertilizer. Yan, ang ganda ng ang pagka berries niya ngayon, ang lalaki. Itong berries na ito ay tinanggalan ko ba yan ng mga maliliit kaya bigla siyang lumaki para hindi ba siya magsiksikan. Yan, ang lalaki. Pero ito lang yung tinesting ko na tinanggalan. Pero yung iba hindi ko na tinanggalan kasi kakainin lang naman. Kaya sayang. Ako ay nanghihinayang. Ito yung mga hindi ko tinanggalan. Oh, meron siyang mga maliliit. Kaya ano pa lang siya, maliliit pa lang ay nagsisiksikan na. Yan. Dito sa amin ay tuwing hapon ay umuulan. Kaya pag-uusapan natin kung bakit nagkakaroon ng batik-batik yung ating berries na ang ating mga ubas. Sa aking palagay, yung batik-batik ng ubas, yung itim ba na batik-batik, hindi yun dahil sa ulan, kundi dahil yun sa mga ano, yung sa dahon, yung powdery mildew, yung dilaw na parang powder na nakalagay dun sa dahon. Pag kasi umuulan yun, pag umuulan at meron yung dahon yun na powdery mildew, yung parang powder na nakadikit dun sa dahon, lumalaglag yun. At yun ay dumidikit dun sa mga berries ng ating ubas. Kaya yung powdery mildew na yun, powder na yun, pag dumikit dun sa ating ubas at yun ay natuyo, yun yung nagiging sanhi ng batik-batik na itim dun sa ating mga berries. Yan. Kaya mahalaga talaga na wala siyang powdery mildew. Itong aking ubas ay hindi ko siya ini-sprayan ng kahit ano, kahit anong insekto, insecticide, basta. Kaya always ko lang siyang chine-check up na baka yung merong powdery mildew na yung kanyang mga dahon. Katulad nito, parang meron ng konti, tinatanggal ko na agad siya. Lalo na pag yung dahon ng inyong ubas ay tumatanda na, yung parang matutuyo na siya, yun dun umaano yung mga powdery mildew, dun umaatake.
Kaya yung may tapat na dahon doon sa may bunga ng inyong ubas ay tingnan nyo, baka meron na siyang powdery mildew. Tanggalin nyo agad para hindi na siya dumami at hindi pumatak doon sa bunga ng iyong ubas. Katulad nito, oh. Meron na siyang konti at yun ay nasa tapat pa ng bunga ng ubas. Tinatanggal ko na agad siya para hindi na siya pumatak yung powder doon sa bunga ng ating ubas. Yung kasi ang nagiging sanhi ng kanyang pagiging batik-batik pag natuyo. Ayan. Itong aking ubas ay medyo malalaki yung bunga niya ngayon. Yan, meron akong isang pinatuloy na ito, hinog na. Hinog na siya. Tingnan nyo, pag hindi siya talaga binawasan ng bunga ay pag nahinog siya, ayan, dikit-dikit. Ayan, oh. Ating titikman. Oh, hinog na siya eh. Pero padidilawin pa natin ng konti. Ayan. Matamis siya guys. Matamis. Pero pahinugin pa natin siya ng konti. Ayan. Saka guys, yung iba palang bunga ng aking ubas ay binabalutan ko na agad siya. Yan. Ganito palang binabalutan ko na. Para talaga hindi siya mapatakan ng powdery mildew. Yung powder na nakadikit dun sa mga dahon. Saka para hindi na siya atakihin pati ng ibon. Ayan, yung iba hindi ko pa nalalagyan. Pag ganito kasi, pag nakita ng ibon, ayan, tinutuka na agad. Ayan, tinutuka na ng ibon kaya meron na siyang mga itim-itim. Ayan, tuka ng ibon yan, oh. Saka anuhin nyo rin, tingnan nyo rin, baka meron na siyang mga uod. Minsan kasi mayroong namamasyal na paru-paro at mangingitlog doon sa mga dahon. Ayan. Nagkakaroon na rin siya ng powdery mildew. Kaya tanggalin na natin yung mga ganong dahon para hindi na siya dumami.
Ayan, katulad nito. Yan, nasisira yung dahon. Sigurado meron itong uod. Ano, nagbubutas-butas, ayan. Meron na nga siyang ano, uod. Pag ganito kasing ulan ng ulan, ayan, namamasyal ang mga paru-paro. Ayoko talaga siyang anuhin eh, sprayan ng mga insecticide. Ayan oh, may uod siya oh. Ayan, maliit pa. Ayan. Kaya pala nagbubutas yung dahon niya. Kahapon wala pa ito, pero ngayon ayan na, meron na. Siguro yung itlog ay napisa na. Ayan oh. Pag ganyan kasi may uod yan. Maliliit, hindi niya nakikita. Tapos meron pa siyang powdery mildew na. Tanggalin na natin. Pero pag malaki naman yung ubasan nyo, edi mag-spray kayo ng insecticide. Ito lang naman akin ay isang puno lang, kaya pwede nating bantayan. Yan. Yan lang po ang aking ubas. Salamat po sa inyong panonood. And have a nice day. Bye-bye. God bless.